Good morning mga kadiskarte.
Good morning, good morning mga kadiskarte.
For today's videos, gagawa na naman kami ng cub bike. Ayan o. Isang subscriber na naman ang nagpagawa ng cub bike. Malapit na daw yung piyesta sa kanila. Mag motor show siya. Ito yung pag-show niya. Pag natapos to, tignan natin kung anong itsura niya. Ang gagawin natin, ano, Wave 100.
Wave.
Ayan.
Customize.
Consumize na naman.
Madugo-dugo.
Dugu-duguan na naman. Maraming katiw-katiw. Ayan. So gagawin muna namin to, itong frame niya. Saka yung upuan niya, iba. Yung ano, pang anong upuan yun, Sir Mike? Parang cafe racer, ganun.
Oh, operation style.
Hindi. Cafe racer style. Ito yung makina niya. Medyo sariwa pa yung makina niya, mga kadiskarte. Ito. Yan. Ito nga pala yung accessories na gagamitin niya, yung tambutso, bili niya. Mahal din pala.
Puros bago.
Pag-show niya to mga kadiskarte. Kaya siguro inaano niya, talagang ginagastusan niya. Ayan mo na, siya. Yung tambutso niya. Nanyo kain? Ito. M4. Ayan.
Yung
Tapos yung upuan niya ito. Dinala niya lang to kahapon. Alam mo, anak ba? Ito yung upuan niya. Oh.
Ibang klase mga kadiskarte.
Nasa 1K to. 1K plus. Yung ano niya.
Pedal-pedal.
Mga pedal niya. Matalino yung ano natin. Inano na kagad yung materialis niya para isang trabaho na lang. Ayan. Ayan, oh. So ngayon gagawa, ito pala yung ano na ginagawa namin eh. Umalis yung may-ari, hindi pa namin na-install. So gagawin na muna namin itong ano niya, itong frame niya. Kakalagin na muna namin yan. Ayan, para makagawa na kami ng frame. Meron din siya palang frame na design. Subukan natin gawin yung design niya. Ayan.
Ito na mga kadiskarte. Kinakatay na ni Sir Doy.
Ito na, kadiskarte, natanggal na ni Sir Doy. Nangon si Maisha. Ito na mga kadiskarte. Natanggal na ni Sir Doy yung mga kailangan sa frame. Bale, ito yung kailangan namin sa frame <laughs> ito. Yung sa sabitan ng makina, yung sa tipo, saka yung frame.
Siya. Lagi yung makina. Hindi yan po, ini miyawe lagi yung makina.
Oo.
Tapos ito yung sa tipos niya.
Oo.
So kung papagawa kayo, kailangan nyo talaga ng chassis. Kasi iba-iba yung sukat ng mga to, yung mga sa tipos niya. Yung XRM medyo maliit dyan. Yung Wave medyo malaking konti. Tapos yung mga China na motor, malalaki.
So pag nagpagawa kayo mga kadiskarte, kailangan namin talaga yung chassis.
Tsaka siyempre mga kadiskarte,
Oh, ito.
unang-una, di kami gumagawa ng walang papel. Kasi ano to eh, medyo may ano sa mga ano.
LTO.
Kaya dapat kung papagawa ka, siguraduhin mo may papel yung motor mo. Kasi hindi rin namin gagawin kung wala siyang papel. Yun. Yun, ginagrind na ni Sir Mike yung ano. Wala kayo ba isang bellball? Shout out, isang bellball! Live tayo ngayon, oh.
Lex, shout out ka ba, Lex?
Shout out!
Nakabend pala yan na Sir Doy.
Bagwis po. Eh, makugat sa kwad na ngayon yan. Pwede na yan. Sampulin.
So, ayan na yung batalya niya, yung frame. Pupulwed ko na lang, ayan na ano na natin. Merienda, break time, ayan oh. Sapagit at saka hamburger. May sponsor ng hamburger. Ito, si Batista. Kaya ka ba? Mag-shoutout ka ba, Lex? Shoutout ka ba? Baka
Shout out sa mga fans ni Kabudoy.
Dahil Mark and Mic TV. Ay, may pam, Lex. Lex. Ba, magmerienda pa. May asalesa yan kung yamengan. Binibenta ko tong welding machine ko. Baka may gustong bumili dyan. US made. Powerhouse. Ayan. MMA 200. Evo Series. Papalitan ko ng ano, TIG weld. Para sa mga sikit. Mapulido kung wala nang ginagrind.
Diskarte eh. Pinupull weld na ni Sir Doy. Sir Doy, ang tawag sa welding na yan?
Ano kasi yun? Yung baleta mumo.
Oh, bahay ng bubuyog?
Tignan kung bahay ng bubuyog. Bahay ng bubuyog ba yan? Oh.
Oo, parang kaliskis ng buwaya.
Ayan oh, bahay ng tamumo ba yan? Tingnan mo na.
Bagong style to mga kadiskarte.
Makita mo yung welding kung bahay ng tamumo.
Oo nga no.
Huwag niya para busbos.
Dito po.
Ayan, sige. Kuwan eh. Galing ka talaga, Sir Doy. Ito ang meton. Ayos. Ayos, mga kadiskarte. May nakuha na kayo ng diskarte niyan. Oh. Shoutout ka pa, Sir Doy.
Ayos ba, mga diskarte? Lagi na lang namin ginagawa to. Siguro naman, makakabuo na kayo niyan.
Ayun, mga kadiskarte. I-align na namin. Medyo mahirap to kasi kakaiba. Pero kaya to.
Hindi na forma.
Easy lang to, mga kadiskarte.
Easy. May basa-basa dito.
Kasi
Okay na. Ha? Parang binaril lang pa, Sir Mike.
Tignan nyo yung diskarte namin, mga kadiskarte. Parang binaril. Tuwid na tuwid. Ganyan kami mag-align. Actual. Oo. Okay na, Yok.
Okay na, Yok.
<laughs> May mga kapatid. Teka mo. Yan, may plug tang bending niya.
May plug?
Hindi, oh. Yan, te pa kita. Banta kita patangalain te.
Ano? Siya.
So ito na mga kadiskarte, i-align na namin yung makina.
Mounting na namin, ah.
Oo. So may tornilyo na siya dito. Tapos yung dito na lang. Itang pangontra. Tali nga naman. Ay, tayo tanti. Maganda yung pagkaka-align nito mga kadiskarte. Wave 100. Oh. Oo nga, no?
Yun na.
Nakpalo.
Okay.
Oh. Spot. Okay na, ayok na.
Sige. Okay na.
Ayos na yung makina, mga kadiskarte. Na-mounting na.
Stickers na.
Ito, tignan nyo, oh. Tuwid na tuwid, parang binaril. Magaling talaga sa alignment si Sir Doy. Shoutout ka ba, Sir Doy?
Shoutout mga kadiskarte.
Oo nga, no. Nanong lawin ko?
Kaya may akong bibili lado eh, patulado eh.
Makasay dyan, maraming agad. Kaya niya pa mo, i-weld niya pa ang misan. Yan, parehas lang, Sir Doy. Puta, nakalig na.
Oh! Pangawa ng...
Ang galing-galing ng diskarte mo, Sir Doy. Gusto kaya ng subscriber natin to, Sir Doy.
So ayan na na-convert ko na yung upuan niya sa likod. Ayan siya, mga kadiskarte. Medyo matrabaho itong pinagawa ni Sir. Ayan siya. Tapos ngayon yung ko-convert naman natin itong ano niya, tambutso. Ito yung stock niya dati. Yan. Pinutol ko lang tapos ilalagay kasi yung ano niya, yung tambutso niya ito. Yung bunganga na. Itang gagawang ko.
Ayan, mga ano.
Ay, ini. Ito. So medyo malaki ito. Yung pinutol ko yung tambutso niyang stock. Ito yung ilalagay ko dito. Ito yung welding ko. Ayan.
Diyan yung welding ko dyan. Tignan nyo pag natapos mga kadiskarte.
Ito na mga kadiskarte. Na-convert na yung muffler niya. Ito.
So ayun mga kadiskarte, tapos na ang ating cub bike. Ayan. Ito yung muffler niya oh.
Kunin batalya.
Ito, kinomber ko na yung ano niya.
Tangkay.
Yung tres niya.
Deretang
Ayan.
ini kaya yun yung moped yan.
Tres.
Makamete ning migto na ngayon.
Ayan.
Moped niya.
Ne. Yung moped ne.
So, ano yan siya nini? Talaga niya.
Maraming salamat, Sir Elvis Tison.
Shout out, Isan Bembol.
Maraming salamat sa pagtiwala sa aming mga gawa.